Kailangan mo lang hanapin yun, yung mas malalim na rason kung ba't mo ba mahal yung tao.
Muling binasag ni Daniel Padilla ang kanyang pananahimik tungkol sa hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo. Matapos ang kanilang naging pag-amin ay inilan ng iba't ibang komento si Daniel Padilla dahil sa mga lumalabas na mga balita na nauugnay sa kanya sa ilang babae na siyang tinuturong dahilan ng paghiwalay nila ni Kathryn Bernardo. Una na rito si Andrea Brillantes na siyang maingay ang pangalan ngayon sa showbiz na bago raw babae ni Daniel Padilla. Usap-usapan rin ang dalas at limit ng pagkikita raw ng mga ito ng palihim. Minsang pagkikita raw ng mga ito ay mismong si Kathryn Bernardo pa ang nakahuli ng pagkikita nila. Ayon pa sa usap-usapan ay kaya sobrang pagseselos din daw ni Kathryn dito dahil buong akala lang din daw ni Kathryn noon ay bilang magkuya lang daw ang pagkikita ng mga ito. Ngunit may nabubuo na palang pag-iibigan sa mga ito hanggang sa nabisto na raw ni Kathryn na tuluyan ng hindi matanggap ni Kathryn. Kaya ito nagdesisyon na makipaghiwalay. Lumalabas din ang balita na hindi lang daw iisang babae ito nagloko, kundi sa marami pang babae. Lahat daw ng pagloloko nito ay tinanggap ni Kathryn hanggang sa nagpaulit-ulit na raw. Eleven years din daw niyang tiniis ang ugali ni Daniel na buong akala niya ay magbabago pa ito, gaya ng palagi niyang pinapangako.